Wala ng tatlong buwan ay Pasko na. Alam ba ninyo na may Christmas decorator na pwedeng kunin para sa mga walang oras na mag-ayos pa ng kanilang dekorasyon sa Kapaskuhan? Tuturuan din po tayo ngayon ng ilang D I Y. Makakasama natin si Jonathan Rondilla, isang Christmas decorator. Magandang uh, tanghali, Nathan.
Magandang magandang tanghali po mga ka-serbisyo natin. Ano, ngayon po may share po ako sa inyo na konting tips lang po na kung ano ba yung mga pwede po nating magawa this coming holiday season when it comes to Christmas decoration.
Opo. Eh, para ho dun sa mga abalang-abalang wala nang ang oras, ano bang po pwedeng gawin?
Hmm?
Meron ba kayong serbisyong mai-offer para sa kanila?
Opo, meron meron po tayong uh, pwedeng i-offer sa kanila dahil si Nathan uh, Raketero po is nag-o-offer po ng service or ako po ay isa pong stylist po ng Christmas decoration. Pagdating sa mga Christmas tree, mga garland, kung ano pa po yung mga pwede nyo pong i-decorate dyan sa inyong bahay, nandito po si Nathan Raketero.
Opo. Bagong konsepto ba yan, yung serbisyo na nag-o-offer ng paggawa ng dekorasyon sa mga uh, panahon ng Kapaskuhan?
Uh, medyo matagal na rin po kasi ako nagde-decorate. Nine years ago po na ito ko ginagawa. Siguro may mga designer na din po before po na tumatanggap ng mga services na hindi lang po din nalalaman ng karamihan. So ngayon po nauso na rin naman po yung mga uh, videos na pwede nating uh, mapagkunan ng mga idea. Yung iba po kasi ay nag-hire din po ng mga, sorry, nag-hire din po ng mga Christmas decorator. Kaya sa tingin ko po medyo matagal na rin po yung gantong sistema ng pagde-decorate sa mga kliyente.
So Nathan, talagang may kliyente para sa serbisyong ganito at kasama ba dun sa package bukod sa pag-aayos, eh kung tapos na Pasko, kayo rin magliligpit?
Yes po, meron po mga ganong deal pero case-to-case basis din po. May mga kliyente po kasi tayo dyan, may mga kasambahay. So sila na po yung parang inuutusan nila pero meron din po mga packages po na nag-aabil sa akin na kapag nag-decorate ako sa kanila is ako din po yung in charge para mag-dismantle ng mga Christmas decoration na ginawa ko.
O, paano kayo makokontak kung halimbawang may nanonood o nakikinig sa atin na gustong kunin yung serbisyo ninyo?
Ayun po, pag, uh, kung gusto niyo pong mabilis ang transaction po sa atin, pwede niyo po akong tawagan sa zero nine two eight, five three two three, five three two at mabilis po ako nakaka-response dyan. At pwede niyo rin po akong ma... Uh, pwede niyo rin po ako ma-reach out sa ating Facebook. Meron po akong official Facebook, Jonathan Rondilla, at meron din po tayong TikTok, Nathan Raketero, at dito po sa ating YouTube channel, Nathan Raketero.
Hmm. Nathan, anong D I Y na pwedeng maibigay natin? D I Y tips para sa mga nanonood ngayon.
Ayun po, ito po yung madalas katanungan sa atin, ano, bilang designer po tayo. Yung iba po kasi ay nahihirapang ding mag-decorate. Yung pagkakabit po ng mga garland, ano daw po ba yung mga materials na pwede nilang gamitin? Kasi nahihirapan po silang magkabit dito sa mga concrete nilang wall, sa mga pintuan, sa mga bintana. Yun, meron po tayo mga possible na magamit na mabibili din po natin ng uh, easy-easy lang sa ating mga hardware. Pwede po tayong gumamit ng mga gantong hook. Ito po yung madalas na nagtatanong, na kadalasang katanungan sa akin kung paano daw ba nai-attach ang mga garland nila sa kanilang pintuan or sa kanilang bintana. So itong hook po na to ang ating pwedeng gamitin. So Pag wall po ay pag ang uh, materials po ng inyong pintuan ay wood, pwede po tayong gumamit ng ganitong klaseng hook. And meron din po tayong mas maliit kung gusto niyo naman pong hindi po masyadong visible. Yung magiging effect or yung pagtatanggal po natin ng hook, eh hindi naman magmamark masyado dyan sa ating uh, pintuan. Pwede po tayong gumamit ng mas maliit. And ito po yung kadalasan kong ginagamit sa aking kliyente, and yet safe naman po yan at hindi po nahuhulog. At pagdating naman po sa gagamitin nating tali, pwede po tayong gumamit ng twist tie para may attach po natin ng mga ayo, ng maayos yung mga ornament, especially kapag ikakabit po natin yung ating full blast na garland sa ating pintuan at sa bintana.
Uh, Nathan, usually halimbawa sa isang uh, customer, yung transaction kung medyo hindi naman kalakihan ng bahay, kaya sa maghapong matapos?
Opo, uh, sir, bali ang uh, ano po, ang oras lang po ng uh, tinatrabaho po yung small package po natin. Let's say for example, mga six feet, seven feet po, nagre-range lang po yan ng four to six hours, tapos mga twelve feet, mga eight hours na po yan. And then kapag sobrang full blast po ang nangyayari po sa pagde-decorate sa isang kliyente, medyo nalelate lang naman po ng at least nine to twelve hours po.
Oo, ito pala yung tanong ko, Kuya Johnson, kay Nathan, kay Nathan Rakitero.
Ayun. Yes. <laughs>
Kailangan ba yung kliyente mo may sariling Christmas decor o ikaw ang magdadala ng Christmas decor?
Ayun po, bali nangyayari po ngayon sir, ano, sa ating mga kaserbisyo, yung aking uh, nadidil po ngayon, majority po sa aking mga kliyente, ang nangyayari po since nakikita po naman nila sa mga videos, uh, pag ako po ay nag-quotation, let's say for example, nagtanong po sila ng gantong Christmas tree, anong size po ba ng garland at Christmas tree, ginagawan ko po sila ng quotation, din pag na-approve po nila yan, binibigay na po nila sa akin ang budget para ako na po ang mamimili. Case to case basis din po, pwede po silang sumama sa akin pamimili, pero may extra charge po ako on that day na namimili po kami ng kliyente.
Ah, so naging shopper ka pa ha, sa bukod sa decorator.
Ayun. Oho. Ano po, bukod po din, ay sige po.
So, so kapag ikaw ay namili na ng decor, eh yan ay itatago na ng kliyente pagkatapos ng Christmas season.
Apo. Opo, kasi every year po, all year round po nilang gagamitin yan, and then kapag uh, darating na po ulit ang season natin, ano, tumatawag din po sila ng uh, isang designer katulad ko, then pwede po nating ma-recycle. Lahat ng nabili nila, lahat po ng na-invest nila, pwede po yung uh, gamitin at i-recycle lang po natin yan. Bibigyan po yan ng bagong design ni designer, at kahit yun pa rin po yung gamitin nila ng mga ornaments, magkakaroon po yan ng bagong itsura kapag tayo po ang nag-decorate.
Ano bang uh, uri ng mga kliyente na karaniwan ay kumukuha ng serbisyo mo, Nathan? Ito po ba ay mga local officials, mga politiko ba ito, mga showbiz celebrities, sino-sino ba?
Ayun po. Ayun po, ano. Sa mga nahawakan ko po ngayon po, hindi pa rin po ako nagko-corporate din kasi ano po, parang ano lang din po, mga uh, business owner din po, may mga politics po, mga politician din po tumatawag sa akin dyan. Yung mga kadalasang nagiging busy po sa mga businesses.
Ah, so parang mga sa shop nila, yung mga tindahan, yun ang pinade-decorate.
Oh.
Opo, pero majority po sa mga kliyente, ilan lang din po yung mga kliyente, bahay lang din po, karamihan po ang aking nade-decorate.
Bahay. Ah,
Mm. Eh Nathan, pwede ba raw bang bigyan ng idea yung mga nanonood at nakikinig? Anong range ng presyuhan sa serbisyong kaya mong ibigay?
yun na.
Ayun, ah, maraming salamat po. Ito po, when it comes to rate naman po yung mga packages po natin dyan, kapag mga nagdi-deal po sa akin po, meron po tayong starting package po dyan para po sa ating uh, five feet na Christmas tree. Then meron na po yung kasamang dalawang garland po na nine feet standard measurement po. Charge ko po dyan is four thousand pesos. Then yung pagbabago po ng size ng Christmas tree natin, naiiba po, na tumataas po, pagtaas po ng Christmas tree at pagta-, pagdami po ng mga garland, meron po tayo diyang pagtaas sa rate ni Nathan Raketero.
Okay, sige Nathan. Eh, sana nga at uh, marami ang uh, tumangkilik pa rin ang serbisyo mo ha, habang papalapit na ang Pasko at uh, paghahanapin ka nila sa social media, Nathan Raketero ba ang titingnan nilang pangalan?
<laughs> Maraming salamat.
Hmm?
Nathan Raketero po sa aking TikTok at sa YouTube channel. And pro, kung gusto niyo po mas mabilis niyo po ako ma-reach out, ang aking pong Facebook, Jonathan Rondilla. Pwede niyo rin po akong tawagan sa nasabi kong cellphone number or sa number po na zero nine two eight, five three two three, five three two.
Salamat, salamat si Jonathan Rondilla A K A Nathan Raketero.
Maraming maraming salamat po.